Sa ibang balita, magdadala ng malaking tsansa ng pag-ulan ang easterlies na umiiral sa malaking bahagi ng bansa. Samantala, panibagong low pressure area naman ang namataan ng PAGASA sa labas ng PAR, pero wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na huling namataan ang bagyong Huaning sa 650 km east northeast ng Itbayat, Batanes, taglay ang lakas na hangin na 55 km per hour at pagbugso na 70 km per hour. Kumikilos ito north-northeast eastward sa bilis na 10 km per hour. Ayon sa PAGASA, wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng bansa at nakalabas na rin ito ng PAR kaninang umaga. Samantala, umiiral naman ang easterly sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao, dala ang malaking tsansa ng pagulan. Namataan naman ng PAGASA ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility, pero mababa umano ang tsansa nitong maging isang ganap na bagyo sa loob ng 24 oras at wala pa itong direktang epekto sa bansa. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa 22 to 28 degrees Celsius at nasa 70% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 22 to 30 degrees Celsius at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 29 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 70% ang tsansang uulan. 24 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 70% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansa ng pagulan. 24 to 32 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 90% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 28 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 90% ang chance of rain. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 19 to 25 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 100% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:43 ng umaga at lumubog ng 6:17 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.